Close range. Open range yun eh.
Ha?
Close, open, close. Ayun yun, ito yun oh. Binili namin boss oh.
Ano yan, sir? Ano yan, sir?
Ito yung free, ito yung free yun niya oh.
Oo, ay, pre. Boss Oman, one three four eight yan eh, no?
Libre to free. Ah,
one three four eight to.
Ganda, sir, ah. Ang tawag niya, sir? Ito, ito, ito.
gauge.
Gauge.
Ah, aircon gauge.
Ano yung blue?
Ah,
Blue gauge.
Blue gauge.
ito red, yan blue.
Ah, ito compressor.
Ano lang yan, fabricated lang yan.
Ah, gawa-gawa lang.
Kaninong ano yan, boss?
Oo, para magkaroon siya ng compressor.
Kaninong compressor yan?
Ginawa lang, sir.
Ano yan, yung motor ng aircon, ginawa niya ang compressor.
O kaya nga, ah, kinuha, ginawa niya na lang.
Motor ng aircon.
Ginawang air compressor.
Gi- ginawang air compressor. Galing.
Bakit niya, sir?
Yan, tama yan. Yan, good.
Dahil ito. Technique. Ito yung mga technique na ano, pinagbabawal.
Paano mo bubuuin yung aircon ng ano? Isuzu Hilux.
Isuzu ano to, sir?
Toyota.
Toyota to eh.
Toyota Hilux naging Isuzu.
Kaya hindi nababasa to, sir eh.
Alin, oo.
Ito. Kasi Toyota eh.
Bakit, sir? Oo nga.
Ayan, yung O-ring.
Sumingaw doon, sumingaw.
Ano lang, screw, screw. Screw ano?
Panikwat.
Matulis, medyo matulis-tulis na screw.
Ang galing naman mga gamit ng ano, truck na to. O, yun ang technique oh. Oh. Ayos.
Dapat to. Screw maliit.
Ito kami.
Hindi pa. Diba?
Kaya ko lang.
Ito na. Ayan o.
Hindi, sumusunod dito.
Hindi, parang dyan na natin baklasin sa loob.
Hindi, hindi ka mababaklad yan.
Ay, hindi matatanggal.
Oo.
Ikot lang yan.
Eh, oo. Hindi, hindi, hayaan mo muna ako para makaporma tayo. Alalay ka lang.
Okay.
Ay, magalit ang kinalawang eh. Ako kung pa-flare type ito. O, o, alam ko, ano si flare, yung pabuka.
Ah, dapat to lagyan ng ano, Teflon.
Teflon.
Yan.
Ay, o-ring.
Oo, oh, O-ring. Boss, meron mga basahan. Yan.
Yan, basahan po. Kailan tuyo yan?
Oo, okay lang. Punasan ko lang to.
Pagka, pagka hindi basa yan, tuyuhan.
Wala nang leak yan.
Oo, kasi importante, o-ring eh.
Sa ori.
Hindi po ba?
Kaya ori kasi yung
O nga, no, ba't nilagyan ng Teflon yun?
Hmm.
Eh, wala namang silbi yun eh.
lumulutong yan, lumulutong yan.
Saan to?
Hindi naman masisingaw dyan eh.
Diyan, pasok mo dyan. Yan.
Dito.
Yan.
Ah.
Hmm. Ganda mo, gastado na ito, may gastado na yung ano
Oo.
Hmm.
niya. Dalawang klase nga yan eh.
Tapos yan.
Pwede nga, pwede nga manipis yan eh.
Tapos dyan sa kabila.
Pero mataba ganyan dito.
Ayan, dyan nalalagyan Teflon yan. Yan, try.
Binago, binago ko lang.
Binago mo na yung paraan. Dati may Teflon.
Ayun, ayun, original na kulay orange eh.
Ah.
Itim na nilagay natin eh. Yan.
Alis, tatapagsak mo ito.
<laughs>
Manahimik ka dyan, Mark, ha?
May dumating pang isang matino.
Hanap ka ni Ma'am Cecil.
<laughs>
Mataba naman ano yun.
Ano yan?
Yung payat na rin.
Yung tinagal mo yung violet.
Oo.
Oo, oo.
Para mas mataba yung violet.
Uh,
Sige, boss, samahan ko.
Yan.
liligtas naman natin yan.
Eh. Sa inyo isa. Huwag mo ako higpit.
Mas maganda talaga pag maraming kamay na.
Hindi, dapat ito, ito higpit eh. Kasi yung forma niya, mapipilipit mamaya. Kaya hayaan mo muna ako. Ayan, dapat ganyan siya.
O, sige. Sige.
Yan. Di ba? Pag mamaya mag-aabot tayo ang pilipit yan eh.
Ah, yung goma mapipilipit.
Yan yung forma nito dito, pag ganun.
Oo, oo, nakaganon yan eh.
Pag ano mamaya, mapipilipit tayo.
Sige, sige.
Diretso ko lang.
May bagong bukas sir na ano,
O, sige, sige.
Na, sarado?
na parisano. Oo.
Yun, yun. Kakain na ako ng lechon pares.
Oo, sarap.
Hindi na kailangan ng mga vice grip, vice grip na yan, sir. Oh, oh ganun lang technique, oh. Hmm.
Kapag kapiling ka. Yun, oh. Araw gabi.
Cable tie. Mga cable tie.
Ito, ito.
Ayan, yan, yan.
Pipilipit mo na.
Lumobra.
Okay. Una ko muna yan. Pit muna natin yan.
Mas maganda nakakabit na yan.
Mm-hmm.
Bago higpitan na lang. Kasi hindi na makukuha talagang ano yan. Ayan o.
Forma mo muna.
Yan. Bago higpitan na lang.
Ayun.
Yan.
Anong parts yan, sir? Anong parts ng ano?
Ah, compressor.
High side. Discharge, discharge, O-ring, ayun, discharge. Discharge, uh, sub-zero.
Discharge. Okay.
High side, low side.
Ito, ito may discharge ito.
Compressor. Ah, compressor. Uh-huh.
Dapat ito magpa magpapares si Sir Oman.
Oo.
Lalo na si Sir Wilson.
Oo nga.
Lalo na yung supervisor ng X-ray.
Kaya naman dapat may, may sagot niyan, boss. Ah, siya ang discharge dito.
Oh,
Ra- radio supervisor.
oh, siya.
Eh ako, helper lang ako rito eh.
<laughs> Yan ang mahirap eh. Yung helper yung inuutangan eh. <laughs>
Hindi, hindi, para walang gulo, si Bobby na lang daw magpapa. Si Bobby na lang magpapares.
Yan.
Oh.
<laughs>
Nice.
Kaya, para tingnan natin kung may leak pa yan mamaya, kakarga ng hangin yan.
Pag lumamig, pag lumamig ba, yun oh.
Yun, oh.
Ang galing nito, no?
Kakarga ng hangin yan, aangat yan eh.
Gawa lang yan eh.
Huwag mo na pre, huli ang pre yun dyan.
Gawa lang to, no? Anong tawag niya, sir?
Improvise.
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 Oh.
Ayan, titik ko may leak. Ay, wala na oh.
Oh, check ang may leak.
Oh, ay, may pula. Bumula yung sabon.
Oh, wala nang leak. Galing.
Tagumpay.
Anong walang leak? Eh di wala pang hangin niya, mamaya-maya.
Kaya man.
Kumakarga pa lang.
Hindi, meron na yan, oh. May hangin na,
Ay,
seventy-five.
Ayan, ayan na, umaangat na yan.
oh. Yan, oh.
S M P S I yan.
Oo.
seventy-five, one hundred.
Oh.
Eh, ang gulong, ang gulong natin, thirty-five lang.
Mataas na. Oh, ang lakas na, sir.
malakas na.
<laughs>
Oy, may pusunog.
Oh. Oh, yari na. Ang lakas pala ng compressor, no?
Kuya man yung Travis.
Ito kaya, ito kayang, kayang
Ayan, pwede pang, eto, pwede pala ito bombahan, no?
Ay, oo, bombahan pala yan, oh.
pangatin yan. Mamaya.
Travis. Hindi ko alam kung yung
Ano, may
Kaya wala tayong pito.
driver ang may
lang, oh. Puti, ah.
Nang langis yun, sir.
Lubricant.
Sandin lubricant.
Yung opinion.
Uh, hihigupin yung
thirty, bakin na.
Yun.
ah, higop at saka ano, buga.
Buga.
Ah, kaya pala yung blue at saka ano.
Kaya hawak yung gauge.
Ito yung lubricant, sir.
Hmm.
Hinigop niya. Oh, see? Ang galing.
Tapos balik naman siya dito sa ano.
Page.
Galing sir, oh.
Galing ng pamamaraan.
Susunod naman free yun.
Walang bayad yun.
Libre naman to, sir.
Oo.
Green.
<laughs> Improvise lang na ano, compressor, no? Yung dilaw, yung dilaw naman pala yung ano. Dilaw naman na wire. Ay, na kable. You know? Galing.
Hmm. Ayan siya, nakita mo, liquid. Liquid to gas. Galing, no?
Ang galing.
Liquid freon.
Kakaroon siya ng chemical reaction.
Yun, magiging gas siya ngayon.
Change liquid into gas.
Lik-
Paandarin na natin yan. Start.
Kumarga na yun.
Mm, pero uh, ipo-full charge natin yan dapat pagka umaandar na.
Tawagin na natin. Saan si Sir Will?
Start tapos aircon. Aircon!
Aircon!
Nag-engage yan. Pagka aircon,
Aircon!
Oh, open!
ayun, nag-engage na. Oh, dito po.
Hindi lumalamig-lamig na ito. Ayun. Malamig na. Ayun. Maluwag ang ano.
Anvil.
W D forty ka ba? Kaya meron ako.
Na. Nakakasawa ng tingnan mga gwapo masyado eh.
Ay, hilahin mo konti. Stationer.
Mm. Luwag eh, oh.
Ah.
Hindi magkakarga ng gusto. Free yun, ano?
Oh, walang bayad yun eh.
Meron lang kasi pag sobrang higpit ka, maano naman yan.
Pero sa iba babae.
Free yun, sir.
Kasi persa.
Free yun. <laughs>
Hindi, hindi yung bayad sa iba yun.
Oo, sir.
Pagka nagpa-service na.
Ito yung adjust yung ano niya.
Hindi, para malagyan na rin ng langis yung, ano, yung mga ano yan. Tama-tama.
Yung sa'yo, Boss Will, dadagdagan mo ng aircon.
Ha?
Ambulan.
Pag ano dapat yung ganito yung back rate, yung bilog na gano'n.
Backlash. Oo.
Okay, close.
Backlash.
Close range.
No, eskwela na na.
Oo, oh, wala na yung pinagkala.
Solve!
Tama ba yan? Mag-high temp.
Galing ah.
Tama ba?
Pag binuhusan ng tubig, ano yung, ano yung binuhusan mo kaya?
Ay, yung ano niya, okay na yun, yung ano lang, ano.
May, may bubbles pa lang, condenser.
Ah, babot pa.
Condenser.
Oh, para hindi mag-high pressure kasi uh, hindi tumatakbo, eh.
Kailangan niya, balayin yung bulay.
Kumbaga nakalusot.
Kaya kasi walang bulayan eh, yung ano na yan. Basta, ah, ano yan, ah,
Bubbles.
oh, kailangan walang babot na puti. Puti-puti yan, pag gumano yan.
Bahala si Coco Martin dyan.
Ako.
Ah.
I-video mo muna, boss Will.
Hmm. Ayos.
Boss,
Ano yung lamig?
Yan, yan, buksan mo yung pintuan mo dyan.
Sabi ate, video call, dadata.
Baka sa sir, alam, alamig.
Oo, oh, di ba?
Lamig na.
Nag-iba na yung ano niya. Pero kulang pa, kulang pa ng konti.
Oo, okay na. Ayan sir, habang nag, ano, nag, nagkakarga yan.
Hindi, kakarga pa ng ano yan, ng freon. Wala pa, hello pa.
Malamig na ba?
Nagyayelo yung kamay eh.
Laki pala makina niya, no?
Laki.
May maganda ilalagay, boss, dun sa ano, bangka. Nadali mo yun.
Lamig na, hanggang compressor na lamig eh.
Pag kasi maluwag, nangangainit, ano?
Kailangan niya para ng
Kailangan magbuga ng aircon.
Ewan ko sa'yo. <laughs>
kailangan parang ano natin. Papawisan. Oh, papawisan. Kailan may papawisan.
Okay.